Yeah, Team Biya. <laughs> Kaya dito tayo. Doon ka sa gitna. Doon ka sa gitna.
Oo.
Kalibugan hunting.
Kalibugan ang hunting natin.
Dito po uminom dyan.
Tatlong team. <laughs> Padami ang huli.
Bakit pare upo?
Bangka number 1.
Sa baba, pare. Sa baba. Ayun po ano.
Parami ang huli.
Yari, pagka ano. Basta ikaw ay nakagala, nakasteady lang.
Diyan ka, din ka.
Sino kaya ang mananalo sa kompetisyong ito? <laughs> Tatlong kupunan ang kasali. Paramihan ang huli. Ng Biya,
Oh, paramihan.
Kalibugan, Lapu.
Kailangan po dyan sa Kailangan po dyan sa tumba.
Okay lang ba kayo dyan? Alright. Game na. Ay. Lapu and Kalibugan hunting. Pero pataas na kuya, ano?
Oo, pataas lang po.
Ano nga sasabi ko?
Kung sasad, ay sa dulo pa yata.
Talagang
Nakakaakyat, ayun.
nabuti sa may pa. Pahid.
Tanggal. Ay, ibang direksyon eh. Kaya ko na yan. Ayan na uli. Woo! Yan dito sa tabi. Yan, dyan. Isuksok mo dun sa mga tabi-tabing ganyan. Nandun yung mga yun. Pagalingan ng ano yan eh. Na-shoot yan eh. Balik.
May huli. Naku. Puti.
Doon yung nagtatago sa katabihan. Ay, kapos pa din. Ay, napasobra naman. Ang sakto, nag-bounce. Huwag ka lang sasabit. Ah, ay, sumabit na nga sabi na nga ba. Uy, tanggal. Tanggal. Wah, saalin yun ah.
Ayun na.
Uy, tanggal. Tanggal. Tanggal.
Ayaw, matanggal.
Galingang magbalanse. Ano yung nasabit? Jesus.
Ay pa, sumabit yata ang ano. Hawak ka lang yan sa ano. Baka, ano yan, malambot.
Hindi makuha. Ito. Whew! One down. May di tumaob. Nasa na?
Nag-ano yung bangka ay.
Putol, hindi na putol.
Hindi. Diba yun? Yeah!
Hindi na nga.
Iwan ko na yung akin eh. Ginhawa. Yeah! <laughs>
Yung akin na napal... Pag
Okay, back to the boat.
balik na, sira na.
Asahan talaga hindi inaasahan. Ah.
Ano ba? Nabasa lang ba?
Ano ito, alat.
Alat oh. Hindi na pala makukunin.
Wala.
Woohoo! Back to the game.
Busog.
Ayun guys. <laughs> Ising na huli namin. Sige, Norlan lang. Nahulog pa ako kanina. Grabe. Iba pa talaga pag di sanay magbalanse eh. Wala, kinukuha ko kasi sumabit kasi yung ano ko, yung pamiwas ko. <laughs> Bigla ako kasing kinabig pauna. Wala siyang katig, eh di gagalaw talaga. Pero masaya naman. <laughs> Ayun, nagsiuwi na rin yung mga ano. Makasama ko sila tatay. Wala ngang ano, walang nasibad na bakuli. Aga pang aga pa. Parang isang oras lang kami doon sa ilog eh. So ako naman syempre, di ako papayag ng wala akong gagawin dyan. So mamimiwas pa rin ako. So babalikan ko yung spot ko kahapon para maganda-ganda man lang ang pamimiwas ngayong araw na to. So samahan niyo ako guys ulit sa panghunting ng bakuli o kalibugan. Sayang, gusto ko sana maglaot eh. Nahihiya lang talaga ako mag-request sa kanila. Wala eh, gusto nilang mag-ilog, yun nga. Walang nahuli sa ilog. Kakaunti. Pero ganun talaga. Hindi naman lagi ano, hindi naman lagi pakitib ang mga isda. Lang guys, tara. Let's go. <coughs> Guys, so laki. Sabi na nga ba eh. Ang laki. Yari ka ngayon. Archer fish. Laki na rin. Oh. <laughs> Okay, wag-wag mo. Wala nang bakuli guys. Bagong taas lang kasi itong ilog. Siguro ang bakuli ay bago pala ang pupunta uli sa mga ganitong lunggaan. Theory ko lang naman yun. So kaya wala pa sila dito.
Ayun. Pakap na ako mga katipay. Wala talagang na anong nakakitib na bakuli. Nakahuli lang ako ng isang archer fish. So ang gagawin ko, ito malaki-laki din to. Kausapin ko lang si Kuya Joel. Arkila na lang ako ng bangka, palaot. So para masulit ko din talaga, pwedeng mamaya ang after lunch o kaya bukas ng umagang maga. Kung sino pwedeng arkilahin. Gusto ko rin kasing masubukan yung ano ko, yung medium heavy na rod. Tapos naka micro jig. Micro jig lang. Di naman pang ano yun eh, pang jigging talaga. Kaya micro jig lang yung ano ko, yung lure ko. So gusto ko lang subukan. So arkil na lang ako ng siguro ng bangka. Kung sino makakilala ni Kuya Joel. Sa larga kami kahit mga after lunch hanggang alas 4. Kaya bukas ng maga. Yun, bukas ng maga hanggang bago magtanghalian. Kasi paalis na rin kami ng ano eh, ng hapon. Mga 2 PM siguro alis kami. O 1 PM. Yun. Hindi pa sigurado to guys kung merong makakontak si Kuya Joel. Gusto ko lang talagang ano, maranasan yung dagat dito sa ano, sa Ragay.
Laki nun pare.
Hmm?
Laki nun.
Oo nga.
Ayan, kawan o sobra naman.
Hindi masyado nalubog yung ano.
Laki nun pre. Wala na. Kabusaw ay. <clears throat> Barakuda, barakuda. Barakuda. Putang ina. Balo nga, balo. Sampay ka agad. Woo! Nakabalo dito ah.
Ano? Tawag dito sa amin yung
Grabe. Bigla ako ay. <laughs> Ay. Kumikitib pa sa <laughs> hipag. <laughs> Sa artificial ko napapano yan pare. May balo pala dito. Hagis ako ng hagis kanina ng artificial. Di hinahabol. Alright. Ayos na. <laughs> May di pinutol yung ano ko, nylon ko.
Talim pa naman ang ipin.
Oh, sobrang talim niyan. Ah, lumod naman eh. Tinira mo yan, pang ano yan, pang <laughs> snapper yan, ikaw ang kumuha. Ay, nako.
Lumod.
Ay, lumod pare.
Ay, puputulin na.
Ay, andin, andin. Andin eh. Kaya, kaya. <laughs> Kahit pala. <laughs> Ayos. Ay, lumod na naman. Napakatakaw naman mga isda dito. Gutom na gutom kayo. Nilulubod nyo agad eh. Ba, ayaw pang magpabok ah. Oh. Nasa dulo. Open your mouth. Open. Open. Kaya talaga, di kita. Dito ko ito titirahin. Alas 12 pa lang.
Aba. Sauce na naman to. Grabe, ang bilis. Ay, hindi. Lapo, laki. Ay. Bilis eh. Ayos. Good size. Lapo. Bilis mo kumagat ah. Alright. Ay, pugi. Patid. Patid. Wala. Wala na naman. Bakit nagpapakain ng isda?
Ayan. Sumawid pa ata dun sa ano.
Na ano?
Huli check, huli check. Salini.
Inihanda na po.
At lalagyan muna natin ng
Sila ko agudan.
Ano sa ilalim ano? Para ano?
Huli check.
Yung bangos, hindi namin huli yan.
Lagi yan.
<laughs>
Kasi mo na lang yung bangos doon.
Ah, lagi.
Ayun, masarap po. Yan o, mahaba.
Uwi na. Uwi na. Daming baon. Salamat, tay. Salamat po. Uwi na. Ang daming pasalubong. Namalengke lang oh. Dumayo pa ng CamSur. Ah! Ah! <laughs> Oops!
Kaya na yan. Malambot naman ay.
Woohoo!
Ay!
Sakay, mga tipay.
Tropang tipay.
Ah!
Tropang tipay-tipay.
<laughs> Ayos na yan, malambot lang yan. Naulan pa. Para Lucban din maulan.
Hindi na po makapasok yan dyan.
Yari tayo. Maglalakad.
Fish away. Yari, ang laki. Laki, singit na. Ang laki guys.
Talagang buhay na buhay.